Mga kapatid, pag-usapan natin ngayon kung ano ba talaga ang mga dapat niyang makita. Ano ba talaga ang dapat nating maipakita sa kanya, maiparamdam sa kanya, maiparating sa kanya, para sa ganun ay tumaas po ang attraction level at maibalik po natin ang taong minamahal po natin. Let's say na tayo po ay na-dump, or let's say tayo po ay nasa kalagitnaan nga po ng isang matinding breakup mga utol, kung saan tayo ay nagpapanik at hindi po natin maintindihan at alam ang eksaktong gagawin. Kung saan tayo ay nasa kalagitnaan ng isang hiwalayan, or let's say, kailan lang ay tayo ay na-reject. Ito mga utol ay ipaliliwanag natin ngayon para maintindihan natin kung ano ba talaga ang hakbang na dapat nating gawin. Paalala, ang pag-uusapan natin ngayon ay hindi po kung halimbawang tayo po ay naghahanap ng mga trick-tricks man lang or mga teknik mga utol. Ito po exactly kung halimbawang gusto mong ibalik ang ex-boyfriend or ex-girlfriend mo. Or let's say ex-wife, ex-husband. Ito po ay may malaking maitutulong. What I mean by tricks na binanggit ko kanina mga utol is kung halimbawang may balak kang gumanti. Or let's say balak mo siyang manipulahin, baliktarin mga kapatid, ito po ay hindi magiging epektibo po para sa atin dahil ito po ay may legit at may malinis na proseso at dynamics. Kasi alam naman po natin na ako po ay may hangarin na tulungan ang bawat isa para marating po ang isang healthy relationship mga utol. Pag tayo ay biglang nakakaramdam ng ganitong sakit mga kapatid, alam ko po na tayo ay bound to panic. Tayo po ay natataranta at tayo po ay nagkakaroon ng fears at anxiety mga kapatid. Alam naman po natin na pag nararanasan natin to mga kapapong ay hindi po tayo nakakapag-isip ng matino at tuwid. Sa sitwasyon na na-experience natin ngayon mga kapatid, alam kong magulo at uncertain ang mga bagay-bagay. Pero isa po sa mga sigurado po tayo na tayo po at ang ex natin or yung taong nag-reject sa atin mga utol ay somehow nakakaranas po ng kalungkutan. Pag-usapan na natin kung anong dapat niyang makita in order for things to get better at magkaroon po tayo ng malaking pag-asa po na maibalik po ang ex natin, or let's say magkaroon nga po siya ng self-doubt and later on siya po ay ma-attract din po sa atin in the future. Number one po dyan mga utol, pag tayo po ay nakaranas nito, unang-una, syempre, do not ever panic. Kailangan po natin ng focus at kailangan po natin ng self-control. Hindi po natin magagawa ito mga kapatid ay masesense po niya na hindi po natin kayang i-control or hindi po tayo capable na i-handle po ang ganitong klaseng problema. Panicking every time mga kapatid ay nire-remind natin because it slowly pushes yung ating ex-girlfriend or ex-boyfriend, wife man to or husband man to, kahit sino pa to mga utol, ang taong mahal natin ay sadyang lalayo at lalayo at lalayo pag siya po ay nakakaramdam na ikaw ay nagpapanik at hindi mo po makontrol ang iyong sarili.
Second, wag na wag po tayong hahabol, mga utol. Ito po ay lagi natin binabanggit. Kasi sometimes tayo ay gumagawa ng mga paraan. We thought ito ay mga ways to prove to him or her na mahal na mahal natin siya. But actually, kung tayo po ay tatayo sa kalagayan niya, mga utol, ang dating po natin ay pinupush natin siya. Ang dating po sa kanya, mga kapatid, ay binabaluktot niyo po yung naging desisyon. Trying to pressure him or her, yan po ang mga nararamdaman niya. Kung tayo po ay gagawa ng way to get him or her back at an early stage. Kasi po, if you act desperate at miserable po sa harapan po niya habang kayo po ay nasa kalagitnaan ng breakup, siya po ay magkakaroon ng less and less, less and less at tuluyan na pong mawawala ang attraction po niya sa atin. Slowly, ang respeto, attraction level, trust, respect, lahat po yan ay bababa ng bababa. Until such time na dumating po yung point na kaya kanya na pong itapon. Next po, na hindi po niya dapat makita, or let's say masense po niya na parang ipinararamdam mo sa kanya. Yung kayo po ay gumagamit po ng pity in order to get him or her attention. Ito po ay sadyang nature at instinct nating lahat, mga kapatid. Yung tipong pag tayo ay nalulungkot or let's say mga bagay-bagay na hindi natin makuha, katulad nga po ng relasyon, tayo po ay magpapaawa. Aminin man natin o hindi, ay karamihan po sa atin ay ginagawa yan. Mga utol, i-remind ko lang po kayo, wala pong taong attracted sa isang taong weak. Let's say, basta kahinaan, mga kapatid, tayo po ay sadyang may instinct para umiwas dyan. Kaya nga po sabi ko, hindi po ito kanais-nais at hindi po niya dapat maramdaman or makita sa atin. Another thing, mga utol, na hindi po niya dapat makita is parang pinatutunayan mo pa ng todo-todo more than sa nangyayari kung gaano mo siya kamahal. Mga kapatid, ito po ay madalas nating iparamdam. Pagka ganitong tayo ay nasa middle ng isang breakup or let's say tayo nga po ay na-reject, ay lalong nagkakaroon tayo ng instinct at tinuturuan natin ang ating sarili, tinutulak natin ang ating pagkatao na patunayan pa sa kanya kung gaano natin siya kamahal. Day by day, gagawa tayo ng mga paraan, araw-araw, linggo-linggo, nag-iisip tayo ng mga plano para maintindihan niya at mapatunayan mo nga po kung gaano mo siya kamahal, kapatid. Ito po ay hindi nakakatulong sa maraming situation. Opo, let's say sa ibang situation na kailangan po nating i-prove. Pero ang pinag-uusapan po dito, kung halimbawang tayo po ay nasa kalagitnaan ng breakup or matinding rejection, mga utol, it is much more better na makita po niya na kayo po ay hindi hahabol at gagawa po ng paraan in order to prove kung gaano mo po siya kamahal. Tulad nga po ng mga nabanggit ko before, ang taong nakarelasyon natin, of course, alam na po niya kung gaano mo siya kamahal. Many times ay napatunayan mo na yan, mga utol. Kaya sinasabi ko po na wag, dahil hindi po ito ang hinahanap niya. Kaya sinasabi ko po, mga kapatid, dahil hindi po ito ang hinihintay niya. Hindi po ito ang gusto niya makita.
Much better kung tayo po ay magpapakita ng strength. Letting him, her to know na kayo po ay naghihintay. Will do everything para lang maibalik siya, mga kapatid. Kayo po ay legit at one hundred percent na mapapatunayan niya na very dependable sa kanya, mga utol. Ito po ay isang unattractive traits at hindi po makakatulong kung gusto nating ibalik ang ating ex. Meaning to say, hindi po siya ganun ka-interested, mga kapatid, para mapatunayan or malaman or marinig man lang kung gaano mo siya kamahal. Siya po ay naghahanap ng changes or development. Sabi ko nga po, lalong-lalo na po sa mga nakakausap po natin sa ating coaching, Papong T V Helpline, binabanggit ko po doon na you need to deal with your ex strategically at hindi po emotionally, kapatid, dahil hindi po ito ang hinahanap niya. Proving to him or her at paulit-ulit natin binabanggit na tayo ay nagmamahal at naghihintay, mga kapatid, you will only appear needy, desperate at miserable po sa harap po ng ating ex. Pagka ganyan po kasi ang nangyayari, mga kapapong, ang nasisense po ng ex natin ay hindi mo siya mahal. Ang nakikita po niya rito clearly ay parang hindi mo kayang mabuhay at takot na takot ka pong mawala siya. Yun po ang nasisense nila, kaya hindi po natin ipinapayo na dapat mong patunayan ang feelings mo sa kanya. Mga utol, lahat po ng nabanggit kong problema na dapat nating hindi ipakita sa kanya ay all resulting sa makikita niya sa'yo bilang taong nagpapanik, hindi kayang mag-isa, malungkot sa buhay at desperado, mga utol. Last but not the least, sumbat. Yung tipong laging binabalik-balik at parang takot na takot, galit na galit, mga utol, at hindi po kayang mabuhay or matapos yung usapan nang hindi po babato ng something negative sa ex po natin. Yan po ay dapat din nating iwasan at the moment. Meron po mga panahon or meron po pagkakataon na pag-usapan yan. Pero sa mga panahon na to, kung saan kailangan pong makita ng ex natin ang isang clear way papunta sa inyo, attitude-wise mga kapatid, dapat makita niya na kayo po ay walang kaproble-problema, na kayo po ay positibo at hindi po nag-aalala, at comfortable naman po at naiintindihan ng husto yung breakup. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V mga kapatid. I hope na nakatulong po tayo dyan, nakapagbigay po tayo ng mga ilang insights kung halimbawang tayo po ay kasalukuyang nasa breakup at rejection situation mga kapatid. Nandito po si Papong T V, handang tumulong at magbigay po ng guide sa lahat. Maraming maraming salamat po.